Ito ay isang panalangin para sa lahat ng nawalan ng pag-asa, sa buhay, sa sarili, sa kinabukasan. Sa panalanging ito, hihilingin natin sa Diyos na ibalik ang ating pag-asa at pananampalataya at patatagin ang ating puso sa Kanya. Halika kapatid at manalangin tayo. Panginoon, narito kami, dala ang bigat ng puso, dala ang bigat ng isipan, at dala ang katotohanang marami sa amin ay nawalan na ng pag-asa. O Diyos, minsan mahirap umasa kapag paulit-ulit kaming nabibigo. Mahirap umasa kapag tila walang nagbabago. Mahirap umasa kapag ang mga pangarap ay tila lumalayo. Pero Panginoon, alam naming Ikaw ang pinagmumulan ng tunay na pag-asa. Sabi sa Hebreo, Kabanata anim, talata labinsiyam, pag-asa na parang matibay at matatag na angkla ng ating kaluluwa. Panginoon, naway ito ang maging katotohanan sa amin ngayon, na sa kabila ng bagyo, hindi kami matatangay dahil nakabaon ang angkla ng aming kaluluwa sa iyo. Kung kami ay pagod na, bigyan mo kami ng bagong lakas. Kung kami ay sumusuko na, paalalahanan mo kami ng dahilan para magpatuloy. Kung kami ay nawalan ng direksyon, ituro mo ang tamang landas. Sabi sa Isaias Kabanata apatnapu, talata tatlumpu't isa. Ngunit ang umaasa sa Panginoon ay magpapanibagong lakas. Sila'y lilipad na parang agila. Sila'y tatakbo at hindi mapapagod. Sila'y lalakad at hindi manghihina. Panginoon, gusto naming maranasan iyon. Gusto naming muling lumipad, muling tumakbo, muling lumakad, nang may lakas na galing sa iyo. Patawarin mo kami kung minsan mas pinili naming tumingin sa problema kaysa tumingin sa iyo. Patawarin mo kami kung minsan mas pinakinggan namin ang takot kaysa ang iyong pangako. Ngayon, pinipili naming ibalik ang aming paningin sa iyo. Ikaw ang Diyos na buhay. Ikaw ang Diyos na tapat. Ikaw ang Diyos na may magandang plano para sa amin. Sabi sa Jeremias Kabanata dalawampu't siyam, talata labing isa.
Ako'y may magandang plano para sa inyo, plano para sa inyong ikabubuti at hindi ikapapahamak, plano para bigyan kayo ng pag-asa at magandang kinabukasan. Panginoon, hawakan mo ang bawat isa ngayon, lalo na ang mga nawalan ng gana sa buhay, yung mga hindi na makabangon sa kama, yung mga walang gana magpatuloy, yung mga hindi na naniniwala na may magandang mangyayari. Buhayin mo muli ang kanilang puso. Buhayin mo muli ang kanilang isipan. Buhayin mo muli ang kanilang pananampalataya. At sa mga oras na dumating ulit ang takot, paalalahanan mo kami na ikaw ay kasama, na hindi mo kami iiwan, na hindi mo kami pababayaan. Panginoon, salamat dahil sa iyo, ang pag-asa ay laging buhay. Sa iyo, laging may dahilan para magpatuloy. Sa iyo, laging may bukas na mas maganda kaysa kahapon. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung ito din ay iyong panalangin, itype mo lang Amen sa comment. Tandaan natin ang Diyos ay buhay at tayo ay kanyang mga anak din. Kaya sabay-sabay sana tayong manalangin at lumapit sa Kanya.